Kathryn Bernardo may paglilinaw sa netizens. Aniya, "Hindi lang sa showbiz umiikot ang mundo ko."
So growing up, people expect me to be kind, of course, understanding. At the end of the day, you just have to be a good person. Just have to stick with my values, just listen to all the voices. I don't have to please everybody. I just do things that make me happy.
Sinurpresa kamakailan ng Kapamilya actress at box office queen na si Kathryn Bernardo ang marami dahil sa kanyang sexy at mapangahas na cover photos sa Preview magazine. Si Kathryn Bernardo ang cover girl para sa November 2023 issue ng Preview, bilang paggunita nga sa ika-20 years niya sa showbiz. May temang Good Girl Gone Bad ang magazine issue nga ni Kathryn, kung saan sa unang pagkakataon ay buong tapang na ipinakita ni Kathryn ang kanyang sexy at daring side sa kanyang cover outfit na kung saan nakabra at itim na palda lamang. Sa panayam nga sa kanya ng Preview, inamin nga ni Kathryn na nung tumanda na siya ay hindi na siya pressured maging good girl. Narito nga ang paliwanag ni Kathryn Bernardo. Aniya, "Noong tumanda ako, I no longer think of the pressure of being a good girl because I don't want to be a good just because I have to be good. I don't want to lose myself." Sinabi naman nga ni Kathryn na mas kilala na niya ang kanyang sarili ngayon. Narito pa nga ang kanyang pahayag. Aniya, "Basta wala akong nasasaktan na ibang tao, then I'm okay, especially now. I feel like mas kilala ko na sarili ko. So I don't have to please everybody. I just do things that make me happy." Kasunod pa nga nito, iginiit pa nga ni Kathryn Bernardo na pagkatapos umano ng kanyang trabaho ay isa na lamang siyang ordinaryong tao. Ayon pa nga kay Kathryn, hindi lang umano sa showbiz umiikot ang kanyang mundo. Pahayag pa nga niya, "Today, artista ako. Pero later pag uwi ko, hindi na. At the end of the day, you're a normal human being." Nang matanong nga siya kung anong plano niya sa susunod na taon, pag-amin nga ni Kathryn Bernardo na hindi niya umano alam. Pero giit pa nga niya, dahil hindi niya umano alam ang mangyayari sa kanyang karera, nakakaramdam umano siya ng excitement. Narito pa nga ang kanyang pahayag. Aniya, "I don't know. I don't know talaga. I just take it day by day. I don't want to overthink. I don't want to put too much pressure on myself. Hindi ko alam ano mangyayari sa akin for 2024. But yung uncertainty, yun yung exciting, di ba?"